Eto, nakakatawa to. May nagde-demonstrate dito sa Pasig. Ang sinasabi nitong si Pasig Mayor, hindi naman kayo taga Pasig,
Ayan, interesting yan. Napanood ko yan eh. Pero okay din yung style ni Vico. Parang nagulat siya eh, si Mayor Vico.
taga Quezon City pa.
Taga Quezon City kayo. Ginagawa niyo rito?
Nagrarally po sa Pasig, taga Quezon City.
Oo.
Eh, nagkasagutan nga sila doon.
Oo.
Ano nagsabi?
Pero, ang sinasabi naman ng mga iba, eh, yung mga staff mo ho, taga Quezon City eh.
Ah.
Eh, kaya kilala namin sila. Hindi naman naman taga Pasig to.
Eh, ba't kayo magrarally sa yun, nagtatrabaho.
Oo.
Hindi ka taka-taka. Taga ibang lugar, magtatrabaho sa ibang city.
Oo. Sa ibang lugar. Okay lang yun.
Quezon City.
Pero yung taga Quezon City ka, magrarally ka tungkol sa Pasig. Aba,
Tungkol sa City Hall daw, di ba? May pagagawang ba?
Hindi, merong ano kasi, may issue.
may project
What's the project?
May issue, may issue.
ang Pasig City na magtatayo ng panibagong building.
Oo.
Building. Manibagong City Hall Complex.
So merong grupo ang tawag Save Pasig Org.
Ba, okay ah.
So nung tinanong niya, sino sa inyo yung mga taga Quezon City? Halos lahat daw nagtaas ng kamay. <laughs>
Hindi, lumabas si Mayor Vico dahil ginagawa niya yan, i-explica niya kahit papano na bakit magtatayo at saka mayroon darating na data para transparent tayo.
Bakit magtatayo ng bago?
Eh, sa simulat po na nakita niya, eh, hindi pala taga-Pasig itong mga to, ba't ganon? Di ba?
Yung mga taga Pasig kasi, pag pumasok kayo sa City Hall ng Pasig, maaawa talaga kayo.
Oo. Totoo yan. Luma-luma na yan eh.
Hindi yun.
Naka,
Tsaka baka condemn na eh. Ang daming cracks. Okay?
Matagal na rin yon. At saka gagawin na maayos yung complex na yun.
Eh ako, taga Pasig ako, gusto ko maganda ang aming City Hall eh. Eh ba't yung mga taga Quezon City, ayaw nila maganda ang mga City Hall ng taga Pasig?
Kasi maganda na yung kanila.
Baka matalo yung kanila.
Maganda na yung City Hall ng Quezon City. Dito naman sila titingin. Sa lahat ng mga city halls.
Ah, okay. Siguro tinawagan niya si Mayor Joy, ano? Andito yung mga tao mo rito <laughs> nagpoprotesta sa akin.
Hindi, bakit magpuprotesta? Ba't hindi mag-complain?
Oo.
Mag-file ng court case.
Ay,
Sa akin, ha?
Nag-file daw.
walang ko.
Hindi, kasi pag protesta, ibig sabihin po niyan, may political angle yan.
Well,
Oo.
Gusto manggulo, gusto siraan si...
Tsaka may darating.
Kung talagang ang kaso nyo ay nagnanakawan, court case yan.
nag-file. May nag-file.
May nag-file. Oh, very good.
May nag-file.
Oh, pero yung protesta, may media coverage yan.
Maganda yun.
Ikaw naman, oh, sayang naman.